Sa merienda o panghapunan. Simple lang ang aking mga sangkap at siguradong creamy at malilamnam. Tara, simulan na natin. So habang ginagaya ito ang ating sibuyas ay narito ang ating mga sangkap na 500 grams na gabi. Binalatan at hiniwa. Nandyan yung ating dalawang tasa na gatang nyug. Optional lang kung gusto nyo nang lagyan ng asukal, pero ako ayaw kong lagyan ng asukal. 1/4 kutsarita na asin. Pwede rin tayong magdagdag ng saging na saba o langka kung gusto nyo. Optional lang din yan. So ngayon, yan na. Tapos na nating balatan yung ating luya. Tagtarin naman natin ng maliliit yung pahaba. Ang dami ng ating gabi, pero pag naluto yan ay kaunti lang. At ay napakasarap pa naman ang gabi na ginataan. Wow! Mapapa-unli rice talaga ako nito. So ngayon, ang ating sibuya, ang ating bawang. Siya nga pala yung gabi natin ay binalatan natin ng hiniwa at maliliit na cubes o pahaba, depende sa reference ninyo. Siguraduhin nyo na pantay ang laki para sabay-sabay maluto. Ilagay sa malinis na bowl habang inihanda ang gata. So ayan, hiniwa-hiwa na natin yung ating tinapa. Yung tinapa pala ay pwede natin pang ano yan, pang umagahan. Masarap yung tinapa na yan. Ganyan mga paborito ng mga Ilocano. Tinapa. At yan number 1 na hinahalo nila sa mga gulay. Yung mga dinengdeng, ganon. So nga pala ay nandiyan na yung ating karne. Nilagay na natin sa may kawali at bawasan natin yung mga mantika para iwas mamantika ang ating gata, ang ating gabi. So halo-haloin lang muna natin. Pag golden brown na natin yung ating karne. Ayan, nag golden brown na siya. Woo! Luya. Ayan, pag golden brown na natin ang ating luya para maging mabango ang ating gabi.
Lagyan na natin 1/4 kutsarita na asin at magic sarap. Optional lang kung gusto niyo ng magic sarap. Haluin paminsan-minsan para hindi dumikit o masunog. Hayaang kumulo at lumambot ng mga 5 to 7 minuto. Alam niyo yun, kung laging... So, ayan yung pangalawang gata na natin. Kung gusto niyo ng extra creamier, pwede pang dagdag ng gata habang niluluto. So, para mag-creamier-creamy. Oh, sarap. So, ngayon, optional, idagdag ang saging na saba o langka sa gitna ng pagluluto. O, so, nag-brown out. Ayan na, kaluto ang ating ginataang gabi. Kung nagustuhan nyo ang recipe na ito, huwag kalimutang like, comment, share, at subscribe sa channel para sa iba pang masarap na lutong Pinoy recipe. Salamat sa panonood hanggang sa susunod. Bye! Thank you very much.